O, ito, mga, mga idol, eh, ulitin ko. Umpisa ko muna lahat. Shoutout sa inyo sa lahat sa mga followers ko at mga viewers ko, at sa mga lahat na sumusuporta po sa aking munting channel. Nagpapasalamat po ako. <coughs> Ito, magluluto tayo ng kinamatisang paa ng manok. Ayan. Kita nyo yung paa ng manok. Ayan. Ayan yung paa ng manok. At ito yung kamatis. Ah, luya, sili, dinamihan ko sili dahil malamig ngayon dito sa amin kaya kailangan medyo maanghang-anghang yung sabaw natin. At sibuyas. Ang kasama po ng paa ng manok natin ay ito. Yung itlog. May tatlong itlog ako. Gagawin po natin yan. At ito po yung gagawin natin pinakagulay niya. Malunggay. Alam nyo kaya nakita nyo malunggay dahil marami kaming tanim na malunggay. Kaya puro malunggay ang ginagawa kong gulay. O, ito po. Umpisa na natin. Lalagay po tayo ng luya. Unahin natin ang luya. Kailangan natin muna maluto ang maigi yung luya natin bago natin lalagay yung ating sibuyas. Isunod na natin ang ating sibuyas. At ating sili. Lagay na rin po natin ang ating kamatis. Siya nga pala, yung paa ng manok natin, eh, pinakuluan na po natin yan para madali na po maluto yan. Kaya isasabay na po natin yan.
Maglalagay tayo ng paminta. Ito. Ito yung paminta ko. Pamintang durog po yan. Pasensya na po kung magalaw dahil ako lang ang tigahawak. Wala po akong tigahawak ng cellphone ko. Ilagay na po natin ang ating paa ng manok. At yung itlog, tatlong itlog. Oh, hindi. Isangkutso lang po muna natin yan bago natin sasabawan. Takpan muna po natin. Ayan, ilalagay na natin itong ating dahon ng malunggay. Ngayon ko lang uli na pagpatuloy ang pagluluto kasi may ginawa na naman ako. May tawag sa trabaho kaya ngayon ko lang na ilagay yung dahon ng malunggay, pero malambot na po yan. Pina-inano ko lang po yung kalan. Ayan, takpan muna natin yan. Ayan, titimplahan na po natin ang ating sinabawang paa ng manok. Ayan, lagyan na po natin ng vetsin at asin. Haluin po natin para magano po yung ating, yan po yung paa ng manok natin. No? Style tinola rin to, kaso nga lang wala akong papaya. Kaya ano lang ginawa ko rito, uh, malunggay lang.